Noong nineteen forty, nahatulang may sala sa kasong pagpatay ang nooy twenty-two anyos na si Ferdinand Marcos at ang kanyang tiyuhin na si Quirino Lizardo para sa kanilang pagpatay kay Julio Nalundasan na nooy kandidato sa posisyon ng kongresista ng Ilocos Norte laban sa ama ni Ferdinand Marcos na si Don Mariano Marcos. Pinarusahang makulong ng labimpitong taon si Marcos at panghabang buhay naman si Lizardo, habang napawalang sala naman sa kasong pagpatay si Don Mariano Marcos at ang kanyang kapatid na si Pio, bagamat dawit naman sila sa kasong contempt of court. Ano ang istorya sa kasong ito ni Ferdinand Marcos Senior? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! September twenty-one, nineteen thirty-five nang mamatay si Julio Nalundasan sa kanyang bahay sa Batac, Ilocos Norte. Matapos barilin ng isang sniper, agad na itinurong sospek sa pagpatay kay Nalundasan si Mariano Marcos, na itinuturing mastermind sa pagpatay. Tinalo kasi ni Nalundasan si Marcos noong nineteen thirty-five election para sa pagiging kongresista ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte. At napatay nga si Nalundasan isang araw matapos iproklama siyang nanalo. December nineteen thirty-eight nang isinakdal sina Mariano Marcos, Pio Marcos, Ferdinand Marcos Senior at Quirino Lizardo sa kasong sabwatan at pagpatay kay Nalundasan. Ayon sa mga saksi, pinagplanuhan ng apat na nasasakdal ang pagpatay kay Nalundasan at si Ferdinand Marcos Senior mismo ang bumaril kay Nalundasan. Bukod sa testimonya ng mga saksi, naging susi rin sa pagkakadawit kay Marcos sa krimen ang kanyang pagiging miyembro ng University of the Philippines Rifle Team. Siya lang kasi ang may access noon ng mga panahong iyon sa mga armory ng U P at ang rifling ginamit ni Marcos sa pagpatay kay Nalundasan ay rifle ng nooy team captain ng rifle team at estudyante ng U P na si Teodoro Kalaw Junior Hindi na bago ang pagkakadawit ng binatang Marcos sa mga gulo. Nariyan ang halos pagkakapatay niya sa kanyang kalaban sa isang duelo at nakasuhan ng attempted murder matapos iapila ang isinampang kaso. Sa pagkakataong ito, inapila ng pamilya Marcos ang hatol kay Ferdinand at Lizardo sa Korte Suprema. Ang nooy Associate Justice na si Jose P. Laurel ang siyang naghimok sa Korte Suprema na ipawalang sala si Marcos dahil anya'y nakikita niya ang sarili sa kanya. October twenty-two, nineteen forty, sa parehong taon, binaliktad ng Korte Suprema ang naunang hatol at pinawalang sala si Marcos at Lizardo.